Ayan guys, share ko lang yung ginagawa ng lola nyo ngayon. Ayan, may deliver tayo ng kasaba. At ang problema ko dahil ang taas ng mga kasaba na to, hindi natin siya maisiksik dito sa ating kahon. Dahil ito lang yung pinakamataas natin. At ginawa ko lang ito na paraan kasi meron siyang order dito na kung saan ay meron siyang twenty ube na order. Ayan, at binutasan lang natin siya dito para makahinga sila. Kung makikita nyo, ayun yung ating mga ube na pananim para makita nyo, tatanggalin natin. Ito guys yung ating mga ube. Ngayon, para hindi mabali yung ating mga kasama, sila yung iibabaw ko. Ang problema natin guys kasi na naka-tray siya. So hindi siya nakabukod-bukod ng paso. Kaya mahirap siyang ilipat ng uh, tawag dito, ng uh, cup, na plastic cup na ganito. Buti na lang ay meron tayo naka-separate na ganito. Kaya lang medyo mas maliliit sila kumpara dito. Kasi ito ay naka uh, ganyan sila nung tinanim natin sila sa uh, lupa. So ito, meron tayong twenty na order ng ube dito. Ito yung mga nauna nating uh, order ng ube. And then, ito yung mga bagong sprout natin. Pero once na na-transplant yan guys, mabilis na yung magdahon ng katulad nito. And then, nagpasobra tayo ng dalawang ube if ever na may mamatay sa uh, pinadala natin. May excess tayong dalawang ube. And bibigyan natin siya ng freebies ng ating uh, gabi kasi may mga sumobra din tayong gabi at yung singkamas na twenty-five pieces ng buto. So, ayan ang mga freebies niya. Plus yung kanyang order na apat na kasaba. Ginagawa ko dito guys, ayan, nagbabasa muna ako ng dyaryo. Tapos para hindi bumigat kasi medyo mabigat talaga yung may lupa. Nililes ko talaga yung lupa. And then, katulad nitong gabi na to, baka tanggalin natin yung lupa niya. And then pagsama-samahin na lang natin siya sa iisang plastic na may basang dyaryo. Yan yung para mapanatili pa rin yung moist nila at hindi sila matuyuan. Sa loob ng dalawang araw kasi na-deliver yun guys. Pero ang problema ko talaga itong ating kasaba dahil ang tataas nila. Kailangan ay isiksik natin tong ating kahon. So ang ginawa ko na lang guys dito ay maglalagay tayo ng second layer. Kaya importante guys na may butas sila kasi yan yung para hindi sila amagin sa loob at makahinga sila. Plus nakaka-absorb sila ng uh, liwanag. Ito kailangan ipasok natin to kasi um, possible yan na ma-flat ulit siya dahil yung nagde-deliver ay pagpapatas-patasin na lang yan. So magiging istorbo siya. Kaya kailangan ay maibaba natin siya. Ayan. So, ganyan kapag ka nagbabagahe ng halaman guys, kailangan ay meron silang hingahan at iisipin natin palagi yung tagal ng kanilang pagbiyahe. Plus, konting liwanag na naa-absorb. Ayan. Kaya kailangan ay open natin to. Make it sure, ang ginawa ko naman ay nilagyan ko na lang siya ng karton sa may gitna. Ito yung para magiging stand niya at hindi na hindi siya bumigay. Actually, pwede ko pa siya lagyan sana dito. Pero okay na to kasi hindi naman kabigatan na yung ilalagay natin sa ibabaw dahil papagaangin nga natin. Kailangan lang natin masecure na hindi naiipit yung mga dahon nila dito sa ating ginawang stand. Isisiksik lang natin tong karton. Ayan.
So, ayan, makikita nyo hanggang dito na lang siya. At ilalagay na natin tong ating ibang mga hinanda. Na guys, yung ating mga pananim na siniksik sa kanya. Itong gabi natin, tinanggalan na lang natin siya ng paso at nilagay natin ng diaryong basa sa ilalim. And then, binawasan natin yung lupa niya para magkasya sila kasi ito na lang yung space kung hindi natin tatanggalin yung top ay hindi sila magkakasya. And then, maganda sa kanya, saktong-sakto lang yung taas niya. Ayan, hindi siya mayuyupi. And then, itong isang mahaba natin, ang ginawa ko sa kanya ay pinahiga ko siya para magkasya siya. At nagpadala nga tayo ng singkamas na buto na sana ay hindi niya maitapon. Ano. So, ini yung kasaba natin. At kailangan lang natin, ito medyo mataas kasi kailangan natin ay higa siya para hindi siya tumama dito sa ating kahon. At ilalagay din natin syempre dyan ay plants at fragile para uh, ma-sure natin na safe na safe yung ating mga bagahe. At iti-tape natin to para dito sila uh, lalabas, dito sila magkakaroon naman ng hangin. Yan. Tapos dahil pasira na to, iti-tape natin para ma-secure natin yung kanyang tibay. Ganon din dito sa kabila, kailangan natin itong i-open, ayan, para makasingaw sila at hindi sila amagin sa loob kasi guys, dalawang araw na biyahe yan. Ayan, so iti-tape natin to para naka-open lang siya palagi. Ayan. So ganyan. And then, iti-tape lang natin siya at isasarado. Safe travel, babies. Ayan. At pupunta na sila sa kanilang amo na bago. Ayan. So ingatan lang natin na hindi sila mapangga. Ayan. At ganyan ang itsura niya, guys. Mm.